Paano? Pakita mo muna. Yun.
Ah, okay. One, two, three.
Nakakatuwang pagsasama nina Judy Ann Santos, Marian Rivera at Gladys Reyes kinaaliwan online. Narito the chika ang chika natin today. Isa sa mga pinakapinag-uusapang eksena sa ginanap na FAMAS Awards ay ang nakakatuwa at aliw na pagsasama ng tatlong magagaling na aktres na sina Judy Ann Santos, Marian Rivera at Gladys Reyes. Sa naturang video na ito, makikita ang tatlo na masayang nagkukulitan habang nagpapakuha ng larawan sa isang mesa. Kapansin-pansin ang good vibes na hatid ng kanilang samahan mula sa tawanan hanggang sa simpleng kwentuhan. Ramdam na ramdam ng lahat ang kanilang closeness at natural na chemistry. Pinakakinagigiliwan ng netizens ang eksena kung saan si Judy Ann Santos o mas kilalang Juday ay hirap na hirap gawin ang tinatawag na nguso pose na patok sa Gen Z. Habang nagtuturo sina Marian at Gladys kung paano gawin ito, kitang-kita ang saya at tawang-tawang si Juday na tila hindi makapaniwala kung bakit kailangan gawin ang naturang pose.
Paano? Pakita mo muna.